Paano kung 60 years old na pero inactive Pag-IBIG member? Makuha ko ba pondo or savings ko sa Pag-ibig Fund? Good question, sir. Sige po, may good answer tayo sa videong ito. Please watch the full video. Unang-una, sir, may grounds tayo for withdrawal sa Pag-ibig Fund. So nabasa natin sa Pag-ibig Fund na one of the grounds po is 60 years old. Pwede na po makuha ang pondo natin. The answer to the question, sir, is yes. Regardless po if inactive Pag-ibig member tayo or hindi na tayo nakabayad ng contributions recently and 60 years old na tayo, pwede na po makuha, sir, ang pondo natin or savings sa Pag-ibig Fund. Provided po makasubmit tayo ng valid ID na nandun yung birth date ninyo or birth certificate ninyo, sir, and mag-fill out kayo ng form sa Pag-ibig Fund. Yung Provident Benefit Claim po nila na form. Ayan po. Ensure po na masubmit nyo yan, yung mga requirements na yan, para po ma-evaluate ni Pag-ibig Fund if 60 years old na tayo. Once na ma-evaluate po yan and ma-confirm na 60 years old na tayo, i-process agad yan ni Pag-ibig Fund at may cheque po tayo na ma-receive. Ang cheque po niyan is Land Bank at may encash po yan sa Land Bank also. Ayan po. Other grounds para makuha yung pondo nyo sa mga nakikinig sa videong ito. Number 1, 20 years member kayo, makuha nyo po yan. Permanent departure from the country, makuha po nyo yung pondo nyo. Retirement due to health reason, makuha din yan. Insanity, makuha po. And death of a member. Ayan po, makuha po ng family member. And lastly, 60 years old or age 60. Ayan po. Keep watching my YouTube channel, friends, kasi lahat ng mga concern ng mga employees, Pag-ibig concern, GSIS concern, may video po tayo sa channel natin. Please like, share this video, and subscribe to my YouTube channel. Thank you, God bless, and two thumbs up.